So guys, ang pinagkakaabalahan natin sa araw-araw mga guys, nag-aalaga tayo ng pato at saka itik mga guys. Saka may dalawa tayong manok na alaga. Kaya ito ang libangan ko sa araw-araw mga guys. At tapos lang nagpakain ng mga alaga.
Hmm, kinakain natin mga guys yung kan, uh, darak, may halong duck pellets, saka kanin. Kasi nangingitlog na yung mga kan, mga bibi natin, saka pato, ang mga itik pa.
Bali, kuwan mga guys, labing dalawang itik, saka anim na pato ang alaga natin. Ito yung isang barako natin na bibi, saka apat na barakong itik, saka walong babae na itik, saka apat na babae na bibi. Uh, yan yung mga alaga natin mga guys. Uh, pararamihin natin ito mga guys, God's will. Para ito yung pinakakuan natin, pinakalibangan natin sa araw-araw at mga alaga natin. Ito naman yung manok na alaga natin mga guys. Yan. Native, pero malaki, pistisong native. Okay, hanggang sa muli mga guys. Nawa nagustuhan nyo ang aking video. Bagamat bihira akong mag-upload mga guys. Nawa lagi nyong tangkilikin ang aking mga video. Uh, simple lang, uh, kahit munti at simple lang. Uh, karoon kayo ng konting idea mga guys. Ito yung kwan pala. Ito yung likod ng bahay mga guys. Yan. Yung likod ng bahay mga guys. Yan yung pinakakulungan ng manok natin. At saka gumawa ko ng isa para dun sa future na mga alaga nating manok mga guys. So ito yung pinaka backyard natin. Yan. Mga, mga tanim natin na saging, nyug. Yan.
Ayan mga guys. Ito. Yan likod ng bahay mga guys. So, hanggang sa muli mga guys, nawa tangkilikin nyo lagi ang aking mga video. Uh, paki-like na rin, comment, subscribe mga guys sa aking YouTube channel, JoeCreatorTV mga guys. Uh, hanggang sa muli. Bye bye and God bless to all mga guys.